Guys, good morning. Araw ng Lunes, di tayo nakabiyahe kagabi kasi dahil itong power window ko guys, yan. Ayaw tumaas ang salamin. Ayan oh. Oh, ayaw siyang tumaas.
Wala na palang kapit.
Ha?
Wala nang kapit. Tanggal.
Yo, di ba may power? Oh. Oh.
Sira ang kuan.
Ang sira?
Yung kable.
Kable ito, itong kable ito. Bubuksan natin to.
Durog.
Buksan natin yan, bay. Ayan, sira daw pala ang kable guys. Kaya ayaw tumaas. Pag naulan kasi, tapos ang hangin, di sa may banda sa driver side, basang-basa ako dito. Lalo malakas ang ulan, ay sus. Eh, tudas tayo. Guys, tatanggalin tong ito para makita yung loob kung anong difference. Ito yung aking aming maintenance sa electrician, si Jimmy Barquez. Ayun. Ayan guys, thank you, thank you. Ito guys, ang diferensya ito, natanggal doon sa pinaka bracket ng ano. Ayan oh. Lumayo siya guys oh. Kaya may power ang may kuryente siya, hindi siya ano ba bay? May kuryente pero ayaw umangat. Ano ba? Ha?
Oo.
Ayan oh.
Kaya na-disalign.
Oh, disalign pala guys. Sa kabila ganun din, yung dulong yun dito. Oh, no, tanggal din oh. Yan dito. Hirap pag nag-ulan, basang-basa ka talaga. Lalo kay uso-uso lang ngayon ng bagyo. Ng bracket niya guys, ayan oh. Ah, gumaganit.
Ganit.
Balik, balik, balik. Ayan oh, yan yung release ng bracket. Sa kabila ganun din. Oh, saan yung tumutunog?
Dito. Grasa, kuha ka ng grasa.
Sige, sige, sige.
Ay, dito.
Ha? Saan yung natunog?
Dito. Motor.
Sige, sige. Ay, dyan nga. Pagbaba, wala. Pero itaas siya. Motor ang diferensya guys ito. Oh. Oh, yan. Sa original yan ng motor. Kung papalitan ng plastic yan, 2 araw ko lang gamit yan.
Motor ang sira guys, motor. Kasi yung release niya, okay. Kabilang release ganun din. Ang motor. Kasi pumipiyok ang motor, pumipiyok. Dito guys, sa bracket, yung salamin niya, wala siyang butas dito. Dapat may butas yan dyan. Tapos ito tornilyo, wala eh. Ngayon, nalalagyan na natin ng epoxy kasi kumakala sa bracket yung itong pinto, yung salamin. Lalagyan ng epoxy. Pag tuyo niyan, siguro matibay na yan. Titingnan natin kung anong patuyuin natin ng isang oras bago galawin mamaya guys. Ilagay.
Parang kuwan dito.
Ha? Ipit nga yan dyan. Ito, iganon mo.
Yung salamin ng kuwan.